For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serya na naman tayo ngayon. At dahil gusto kong mag-ulam ng LETCHON PAKSIW, kaso wala nga akong lechon, kaya naman ayan, sinubukan kong magluto gamit nga ang karne ng baboy na buto-buto. Abay talaga naman, para na nga akong nakapag-ulam ng LETCHON PAKSIW. So ayun mga katrops, bali na-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin ko. Nakapaggahit na nga ako dyan ng bawang sibuyas. Sa recipe nga pala na ito ay gagamit nga tayo dito ng Mang Tomas. At ang una nga natin gagawin mga katrops ay isisison nga natin itong karne ng baboy na buto-buto ng salt and pepper. Ayan, lamasin lang natin ito para kumapit nga yung lasa. Next naman mga katrops ay magpainit na nga tayo dito ng kawali at konting tamika para nga prituhin itong binabad nating karne. Bale, minarinade ko nga lang ito at least five minutes para nang sa ganon ay mas kumapit nga yung lasa. Bale, piprituhin nga natin ito mga katrops hanggang sa maging ganito na parang nagmamantika na. At dahil okay na to, kaya naman inahon ko na. So ngayon naman ay magigisa na nga tayo dito ng bawang sibuyas dito sa pinagprituhan natin ng karne. Maglalagay na nga rin tayo dito ng durog na paminta, mas marami, mas masarap. Isasabay na nga rin natin ito sa paggigisa para nga mas lumabas nga yung aroma. At kapag naging ganito na nga ay pwede na nga nating ilagay dito yung mga pinrito nating karne ng baboy. Tsaka lang natin ito sasangkutsahin ng maigi para nga mas lalong sumarap. Ngayon naman mga katrops ay pwede na nga tayo ditong maglagay ng suka. Abay, hindi mo ito matatawag na paksiw kung wala ngang suka. At dahil naluto na nga yung inilagay nating suka, kaya naman pwede na nating ilagay dito yung Mang Tomas. Bale, inilahat ko na nga pala yung isang sachet tapos tinaktakan ko lang ito ng kaunting Magic Sarap. Tsaka ko lang ito nilagyan ng brown sugar. Kung wala nga kayong brown sugar ay pwede naman kahit yung puti. Naglagay na nga rin pala ako dito ng isang mangkok na tubig na water para nga lumambot itong karne. At pinakuluan ko nga lang ito ng mga ilang minuto hanggang sa makuha ko na nga yung tamang lambot na gusto ko. Bago nga pala kayo maglagay ng asin ay tikman nyo nga muna kung tama na nga yung lasa. Naglagay na nga rin pala ako dito ng toyo pampakulay. At nasa sa inyo na nga mga katrops kung gaano nga karami yung sarsa na gusto nyo. Para sa akin okay na nga ito, kaya naman okay na to. So ayan, kung umabot ka nga pala sa part ng video na to ay pa-comment naman dyan sa baba kung tagasan ka at kung anong oras mo nga ito napanood. At maraming salamat nga pala na thank you sa mga katrops natin dyan na laging nagla-like, comment and share sa aking mga video na in-upload. So bale, kung gusto mo nga rin may shoutout sa aking next vlog ay lagi nga lang kayong mag-like, comment and share sa aking mga video na in-upload. So dahil luto na nga itong ating ulam mga katrops, kaya naman sumandok na nga ako dito ng aking pagkain para nga makakain na. Abay, mapapa-F T malala na naman tayo neto, lalo na't nilagyan pa ng pampagana.
First bite. Mm. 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 Sarap. Pero sa palang ulam mo. Mm.
So paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutan i-like and share tong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!